Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.
Habang sumisikat ang araw sa bayan ng Cabatuan, Iloilo, unti-unting nagigising ang alaala ng mahigit isang siglong kasaysayan sa tahimik na sementeryo ng Barangay Banguit, ang Cabatuan Roman Catholic Cemetery. Itinayo ito noong 1886 sa ilalim ng pamumuno ni Father Manuel Gutierrez at natapos noong Pebrero 4, 1894. Isa ito sa mga pinakamagandang Spanish-era cemeteries sa bansa at tanging may perpektong square layout, simbolo ng kaayusan, kabanalan at arkitekturang pamana ng mga Espanyol. Sa gitna ng sementeryo, makikita ang tinatawag ng mga taga-Cabatuan na mausoleo o kapilya, isang octagonal mortuary chapel na ginagamitan ng Roman Baroque architectural style na may halong Romanesque at classical influences. Makikita rito ang malalaking arko, makakapal na haligi at masingsing ukit sa mga pader na bato mula pa sa bundok ng Leon, Iloilo. Ang mga rosas, skull and crossbones at mga relihiyosong simbolo sa paligid ng mausoleo ay mga paalala ng buhay, kamatayan at pananampalataya, mga temang sining na likas sa Baroque style ng panahon ng mga Kastila. Ang salitang mausoleo ay kombinasyon ng dalawang salita, museo na nangangahulugan tahanan ng mga alaala at mausoleo na hango sa salitang Griego para sa libingan ng mga dakila. Dito nakahimlay ang mga unang paring Espanyol na naglingkod sa simbahan ng Cabatuan, kabilang si Father Manuel Gutierrez ang nagpatayo ng sementeryo. Sa bawat kandila at bulaklak may kasamang kwento, may mga bayani at makatang nakahimlay dito, mga taong nagbigay kulay sa kasaysayan ng bayan. Si Francisca Cabañas, isang babaeng tumulong sa mga Katipunero noong digmaang Pilipino-Amerikano na tahimik ngunit matapang na naglingkod sa bayan. Si Flavio Zaragoza Cano, ang makatang Hiligaynon na sumulat sa wikang Espanyol at ginawaran ng Premio Zobel para sa kanyang tulang Las Remas. Kasalukuyang inaayos ang dome ng mausoleo bilang bahagi ng konserbasyon upang ibalik ang orihinal na ganda ng istrukturang higit 130 taon nang nakatayo. Sa bawat batong iniangat at muling inaayos, tila rin binubuhay ng mga Cabatuananon ang kanilang koneksyon sa nakaraan.
Mula sa IFM Iloilo para sa Alaala 2025 Special Coverage, Idol Reynold Arca, Tatak RMN.
Alaala 2025, the DZXL News, RMN Manila Special Coverage.